Na di natin sure kung talagang ah, loyal sa Kalingap, pero malalaman po natin ay may connection pala sa mga anti-Kalingap, di ba? Siyempre masakit po yun kasi winelcome natin sila, di ba? Sinasama pa natin sa mga ranking ng uh, kumbaga kinukonsider ko pa siya bilang, bilang reactor ng Kalingap. Pero malalaman natin may mga G C pala sila na tayo yung uh, pinag-uusapan at may mga sinasabi pa na masama about sa atin. Siyempre masakit po yun kasi matagal na sila dito sa Kalingap, di natin ina-expect na ganun. Na siyempre tinawag din silang uh, um, tawag dyan, defender ng Team Kalingap. Pero yung pala, uh, patalikod tayong uh, binabanatan ng hindi natin alam. Kung parang, parang ano ba, parang pinagtitripan tayo. Parang ganun. Parang nakakaloko. Nasa harap natin, okay. Pero yung pala, um, may mga plano na hindi maganda. Kumbaga parang content lang, may mai-content lang sila.